Lalong naglalakas nga. Oh. Ito man. Ya. Kursado. Ay ka. Huli ni Kaboy, naabot. Ya. Dos. Ya. Hey! May lubog ng bangka doon sa unahan. Kaninong bangka daw yun? <laughs> Bata ka. Bagyo-bagyo na. <laughs> Nagbibiridyo pa rin. <laughs> Oh, ang buhay ng mga vlogger, oh. Bakit bagyo na ay? <laughs> Uy! Sus! Yay! Oh, mali yan.
Ah, ang vlogger! Views din ito!
<laughs> Ito na ang mga vlogger, video kahit bagyo. Views din ito. <laughs> Yeah. Oo. Yeah. Matindi. Nagkasya na riprap ko. Butas na simento. Kaya may laban-laban sa alon. Yeah. Oh. Grabe. Yay! <laughs> Oh, mali yan. Laki ng alon. <laughs> Dos. Paburubugso ang hangin, ulan.
Yeah. Lalong naralaki baga. Pasok na kayo, baka madala kayo ng alon. Yeah. Yeah, ang bubong baklas na. Kaya wala yan. Lumilipad ang bubong. Ano? Kaya wala yan. Yeah. Punit, punit na. Yeah. Balos na yan. Ito na guys. Ay, salamat kay Lord at hindi nagiba yung riprap ko. Mga puno man. Linis. Ito yung daan. Wala na kami madaanan, puro nagbagsakan na. Malalaking sanga ng kahoy. Yeah. Wala na madaanan, puro malalaking sanga na ito. <laughs> Ay, dyan, ay, ano rin sa iyo, ano? Ubos. Yung bubong ko, natagaan na ng mga sanga ng mangga. Sa kalsada, daming bagsak na kahoy. Yeah. Ang lupit mo, bagyong uwan. Buti itong krukis ko at matibay. Yung mga sanga ng kahoy ang nadarali. May nagiba pa palang kaunti dito sa riprap ko.
Ito. Ito lang. Binanggaan ito ng malaking kahoy kahapon. Linggo, nagsimulang mag-atake ang bagyo kahapon. Ang kalakasan alas 10 hanggang alas 3 ng hapon. Akala ko ng maga, siya na yun ang kalakasan na simula pa lang pala yun. Ito guys, mapunta tayo dito sa tabing dagat. Titingnan natin mga napinsala ng bagyong Uwan. Linis ang tabing dagat. Ubos ang mga kahoy, mga puno ng saging. Yung dating kapal ng puno dito ay ngayon ubos. Ito may fish cage. Pinatong ang fish cage. Bagsakan ang mga saging. Ah. Malabag yung Uwan ito. Malupit. Sus. Giriba. Buti hindi nagiba itong riprap ng mga kapatid ko. Ay, siya pala, muntik na. Dali rin. Bunga na lang ba ang natira dito? <laughs> O ano yun? Kaning bangka yung giba? Ay iya.
Yung bahay namin, gaba.
Sos. Ito, ang gibang bahay pala dito. Ay, hamal na yan. Ito, ang gibang bangka oh. Kaning bangka yan? Durog. Ay, hamal na yan. Fiber pala ito. Kahit fiber ay nadali pa rin. Yan. Ito nga, mga simento na ito, ano? Dali pa rin.
Ubos. Yan, sa sobrang lakas oh. Naarangas ang ulo. <laughs> Yeah, sobrang lakas ng hangin. <laughs> Nagiriba palang bahay dito. Yeah. Ubos. Yeah. Ay, di, giriba rin palang bangka dito. Yeah. Daming bangkang giba. Tapos bahay. Siguro ko ang bagyo at malakas. Siguro ko ano? Tumbok Catanduanes, Sahod Camarines Norte, ano?
Ano? Ano? Sakit ka mga katutok.
Oo.
Ano?
Oh, sobrang lakas oh. <laughs>
Mamukas ka daw.
Alin?
14. 14 cruising.
Alin dyan? Ay, doon? Ayun.
Ang laki ng sanga.
Yeah. Ay, inay.
Ano pa rin dito?
Oh, ah, grabe, makikurodo na pala ito.
Ayun ba yun? Ano?
Yeah. Tumbok Catanduanes, Sahod Camarines Norte. <laughs> Entero, linis man talaga itong tabing ito. Malupit ang bagyong uwan na ito. Ano kaya imo ng rusing kaya? Mas malakas ang rusing? Malakas? Tiko? Hindi makakasya. Hindi kaya. Buti yung mga bubo doon, hindi tinaralbo.
Pabuta, pininis yung habagat na wala yung malaking alon.
Habagat na nagwasak na kayo na yun.
Lagi yan, kita mo pagpagkaan ng bahay, oh. Habagat ang tumira.
Thank you, wala ka tayo.